Kailangan mong panoorin ito kung nahihirapan ka sa homesickness. Masakit ang puso ni Gloria para sa kanyang pamilya, habang nagtatrabaho libu-libong milya ang layo mula sa bahay. Ngunit ang nangyari pagkatapos ay magbibigay inspirasyon sa iyo. Pagdating sa Hong Kong, pakiramdam ni Gloria ay nawawala siya, isa lamang mukha sa karamihan. Ang gabi ang pinakamahirap, nami-miss niya ang tawanan ng kanyang mga anak, ang yakap ng kanyang pamilya. Isang araw, nagpasya siya, hindi niya hahayaang manalo ang kalungkutan. Nakiisa si Gloria sa kapwa niya Pilipino, iniimbitahan sila sa kanyang maliit na apartment tuwing linggo. Di nagtagal, napuno ang kanyang tahanan ng tawanan, pagkain, at mga kwento. Magkasama, bumuo sila ng bagong pamilya, malayo sa tahanan, ngunit hindi kailanman nag-iisa. Ang tapang ni Gloria ay ginawang komunidad ang paghihiwalay. Para sa bawat OFW na namimiss ang tahanan, tandaan, ang pamilya ay matagpuan kahit saan mo pa ito hindi inaasahan.